It's DJ.
Yan. Exercise muna tayo. Para tayo eh medyo puro tulog na lang kasi ang ginagawa. Oh, kain, tulog, exercise muna tayo. Samantalahin natin ang walang pasok. Medyo mababa kasi ang walang pasok. So, exercise tayo. Mga 30 minutes lang siguro po, pwede na eh. <laughs> Okay. Umpisa natin. Sige, start natin. Okay. You know. Yun. Ano to eh, parang napakasarap ng pakiramdam pagka tayo eh, nag-exercise at napapawisan. Oh, di ba? Oh. Exercise. Ano natin tong, subukan natin tong ating nabili sa dito sa may Dammam Siko. Mura lang to eh. 50 lang. <laughs> 50 real lang ba? Tatawa sa pang-exercise oh. Ah. Yun. <clears throat> Ay, naku po. Namiss ko na rin yung paggawa ng video. Tagal-tagal na rin di tayo nakakapag-upload. Eh ngayon, subukan natin mag-upload <laughs> sa pamamagitan ng pag-exercise. 30 minutes, eh ano pa lang ako, 2 minuto. Aywa. Magandang ano to, magandang exercise to itong gamit ko. Ito eh, pampaliit ng ano, <laughs> ng bilbil. <laughs> Wala eh. Wala kasing ginawa itong mga dalawang araw nakalipas na walang pasok.
Puro kain, tulog. Di ba? Effective to dahil talaga namang marami ako nakita sa ano nito eh, sa mga nagaan ng sa Facebook ba, gumagamit nito. Effective. Kahit anong edad to, pwede itong gamitin, no? Ako sa edad kong 50, medyo ano na, mataba na yung bilbil. Para puro taba na. <laughs> Wala nang muscle, ganun daw talaga eh pag nagkakaedad. Pagka umidad ka ng 50, medyo yung muscle mo hindi nag-aano raw, matigas. Kaya ginagawa natin pag-exercise ng ganito, kahit papaano eh medyo bumaba timbang natin. <laughs> Kaya puro kain. Siya nga po pala, eh, shout out po sa mga kila Ka-Business Family Official at Ka-Business Official, no? Papa Dins TV. Yan eh, charity vlogger na ating sinusuportahan. At katuwang niya yung mga kagwangs, tsaka yung mga 3Ms. Magandang araw po sa inyo. At pong patuloy na suportahan ng mga charity vloggers, lalo-lalo po yang si Ka-Business Official. Marami na po talagang natutulungan yan. At proven na po talaga. Marami na talaga. Hindi ka manghihinayang panoorin na hanggang matapos sa dulo. So patuloy po natin suportahan ang mga yan. Kasi po talaga yan eh tumutulong sa mga ating mga kababayan dyan sa Pilipinas, lalo-lalo na yung mahihirap. Talaga naman pong maaasahan niyo po yan, yung mga tropa na yan, Ka-Business Official, Ka-Business Family, Kagwang, mga kagwang, mga lima, yung tatlo na monetize na, katulad nila Kagwang Buknoy, Kagwang Bay Papaya Official, Kagwang Intoy Official. At saka yung mga tatlong malapit na rin sigurado itong ma-monetize. Nako, sila yung tatlong si Boogie, Kagwang Boogie Official, Kagwang Bong Official, at tong si Kagwang Bug Burnok. <laughs> Burnok. Ayan. Sila po ay ating suportahan sa mga kaibigan natin dyan. At bilang tulong na rin po, pag kay pinanonood yung kanilang mga video na naka-upload, wag na lang po nating i-skip ang kanilang mga ads para po maganda-ganda po ang kanilang revenue. At marami rin pong matutulungan sa pamamagitan lang po ng hindi pag-skip ng mga ads. Ay, nakakaanim na kalahating minuto na po tayong exercise. Mga 10 minuto pwede na siguro. Isa sa gabi, isa sa umaga. Yan. Ah, talaga namang masarap itulog to pagka <laughs> ang sarap naman ng pakiramdam. Ah. Napanood ko po yung ano yung kaganinang pagpunta nila sa ano kay Papa Sundot. Yon, isa rin po pala yan, Papa Sundot TV. Suportahan din po natin yung mga yan. Yan din po tutulong sa ating mga kababayang mahihirap sa pamamagitan ng kanilang mga YouTube channel na marami natutulungan. Isa po sa mga sponsor din po ng Ka-Business Family yan, Ka-Business Official, yung mga produkto pong binebenta ni Papa Sundot. Magaling talaga ho yan. Kaklase pala ni Papa Dins TV yan.
Aywa. So, 2 minuto na lang po pala. <laughs> Sa 10 minuto lang tayo. <laughs> Ay, napakasarap ng pakiramdam. Pag nararamdaman nyo, mas masakit na yung, ano, yung sa may baywang nyo. Ibig sabihin, may epekto na po, no? <laughs> Yan. Aywa. Ayan. Ayan. Okay. Agoy! Talaga naman. Ayun. Oh. Okay. 15 minutos, 15 segundo pa. Ayan. Yan. Kahit sa kwarto lang po, pwede na to. Pwede na kayo mag-exercise gamit po itong napapanood nyo rito. Magandang klase po talaga. Okay. Naka 10 minuto po. Ay, salamat po. Magandang gabi. Para dito na. Para dito sa Saudi. Magandang gabi. Okay. Salamat po. <laughs> Ito po yung katuwang natin, ano? Ang ganda to eh. Ayan. Ayos. Salamat po.